Ah, ganun pala yun. Ang galing naman ng baby ko. Tinuturuan si... Ah, nag-iikot pa pala yun. Ang galing. Pa, paano pa? Hindi pa marunong si tita. Dali, pa, paano pa? Hindi siya pang step. Paano ba yun? Ah, yung ganun. Hindi marunong si tita. Daig ni Klong Klong.
Galing eh.
Ang galing oh. Daig si tita. Magaling si Klong Klong oh. Ganun pala yun. Turo ni Tita May. Oh, ang galing.
Ano pala yan agad?
Ay, ganun pala yun. Ano, ano, ano naman si tita, tinuturuan ni Klong Klong ah. Ah, ganun pala yun, tita. Paano pa, paano? Ah, may ganun pa ba yun? Ang galing na ni Klong Klong. Ang ganun pala yun. Paano pa, paano?
Ah, ganun.
Ah, may ganun palang hair. Ah, ang galing talaga. Ano, ganun pala yun. <laughs> Wow, nag-iikot pa, ano?
Galing talaga oh.
Ang dilim naman.
Ang galing lang. <laughs> Hindi ka nakadali na naman. Ang galing. Paano na yan? Paano na yung step dyan?
Ah.
Wow! Turo ba ni Tita ni Tita May yan? Ah, ganun pa sa hair, no?
Oh.
Ah, ganun pala yun. Ah, ganun hair, no?
Ah.
Ah, marunong na si Tita. Ang galing ni Klong Klong magturo, ano? Ang galing naman nun.
Oh. Talikod pa eh.
Ganun pala yun. Yun lang. Meron. Ah, may talon pa pala yun, oh. Ang galing ni Klong Klong.
Oh.
Marunong na si Tita.
Paano yung kembot?
Ay, yung kembot oh, yung kembot pa paano? Ini step by step niya, Brad. <laughs> Depende sa tugtog. Ah, may ganun palang hair. Ang galing! Oh.